Paggamit ng batuta, dapat bang ibalik ng PNP? August 2, 2023, naghahanda ang 17-year-old na si Jemboy Baltazar at ang kanyang kaibigan sa kanilang fishing trip. Nililinis nila ang bangka nang dumating ang mga pulis ng Navotas City Philippine National Police. Nagpaulan ng bala ang mga ito na nauwi sa kamatayan ng teenager. Later, napagtanto nilang hindi pala si Jemboy ang target ng kanilang operasyon. First time in 2 months na fishing trip sana ni Jemboy nung araw na yon. Isang buhay na naman ang nasayang dahil lamang sa kamalian ng mga pulis. Dahil sa insidenteng ito, iminungkahi mismo ni dating PNP Chief at Senador Ronald De La Rosa ang pagbabalik ng pito at batuta bilang bahagi ng opisyal na uniforme ng pambansang pulisya. Para niya ito maiwasan ang lethal approach ng pulis gaya ng brutal na pagkamatay ng biktimang si Jemboy. Kaya mapapaisip ka kung makakatulong nga ba ang pagbabalik ng batuta ng pulisya sa pag-iwas ng ganitong insidente? Tara, suriin natin yan. Matatandaan hindi lamang si Senador De La Rosa ang nag-propose na ibalik ang paggamit ng pito at batuta. Sa pre-recorded address ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na inilabas noong December 7, 2020, sinabi niyang gusto niyang pagamitin muli ng baton ang mga pulis bilang first line of defense. Para niya ito iwasan ang paglabas ng baril kapag may resistance ang suspect. Nagtaka rin siya kung bakit tinanggal ito in the first place. Dagdag pa ng dating Pangulo, kapag naging bayolente ang pulis, ang first impulse nito ang bumunot ng baril. Kung batuta naman ang gamit, makakasakit lamang ito. Nilinaw naman ni dating Pangulong Duterte na kung ibabalik niya ang batuta, dapat gawa ito sa hard rubber imbis na kahoy. Ipinangako rin ito na maghahanap sila ng pondong pambili ng batuta sa 2021. Fast forward to 2 years later. Hindi pa rin naibalik ang batuta ng mga pulis, pero muli namang itong natalakay ni Senador De La Rosa sa ginanap na Senate investigation noong August 29, 2023 hinggil sa brutal na pagpatay kay Jemboy. Ayon sa senador na dating Chief PNP, nabanggit niya ang ideyang ito sa kasalukuyang hepe ng pambansang pulisya na si General Benjamin Acorda Jr. Huwag na dapat maghintay pa ng batas para lang maibalik ang pito at batuta ng mga pulis. Mungkahi pa niya, unahan na nilang gawan ito ng sariling policy. Idiniin din ng senador na walang ginagamit na less lethal equipment ang mga pulis, kaya una nilang nilalabas ang baril para ipakita ang kanilang authority. Kung tutuusin, hindi lamang po sa Pilipinas na phase out ang batuta. Nag-decline ang paggamit nito in the late 20th century para gumamit ng safer option tulad ng taser at pepper spray na hindi naman ginagamit ng PNP.
Ayon sa Los Angeles Times, naging simbolo rin ang baton ng pag-aabuso ng pulisya dahil sa mga insidente ng pambubugbog gamit ang batuta. Malala ang mga injuries na makukuha sa batuta tulad ng bleeding, bone fractures, nerve and muscle damage at internal injuries. Hindi man agad nakamamatay ang batuta tulad ng baril, maaari namang magresulta ang injuries na makukuha dito sa permanenteng kapansanan na posibleng mauwi rin naman sa kamatayan. Kung tuloy pa rin ang pagiging aggressive at impulsive ng mga pulis, magiging solusyon ba talaga ang pagbabalik ng batuta para maiwasan ang police brutality? O magreresulta lamang ang paggamit ito sa mas mataas na kaso ng pang-aabuso ng mga pulis? Ano ang opinion mo dito?
DWIZ RESEARCHREPORT. Report.